Hinahanap natin ngayon ang tunay na inabandona na kotse ni Cristiano Ronaldo. Sigurado akong may mamahaling kotse si C R seven sa gubat na to. Grabe, nahanap na natin. Totoong G-Wagon siyan. I-restore natin to at kikita tayo ng pera. Kamusta mga mahal kong manonood at subscribers? Ako si S L A V at narito.
Alec, uy, kamusta?
At may malaking, malaking problema. May nagnakaw ng mamahaling kotse ni Ronaldo.
Nagbibiro ka lang siguro, pare.
Hindi, totoo yon. May nagnakaw talaga ng kotse niya. Sigurado ako kasi siya mismo nagsabi sa akin.
Paano niya nasabi sa'yo yon?
Actually, tumatawag na naman siya sa akin. Oh, oo, Cristiano Ronaldo, C R seven, lagi kaming nag-uusap.
Totoong Cristiano Ronaldo, paano nangyari yon? Oh!
Hi, hi, Ronaldo!
Hi, Slav. Hello, nasan ka?
Oh, oo, nasa gubat ako.
Nawala kotse ko, matutulungan mo ba ako?
Ako? Ano ang sabi niya? Oo, oo, matutulungan kita. Hahanapin ko ang kotse mo, ang mamahalin mong kotse.
Kaya sabihin mo sa akin, magkano ang gusto mong bayad para gawin ang trabahong ito? Paano?
Magkano? Kaya kong hanapin ang ninakaw na kotse ni Ronaldo para sa isang daang dolyar.
Ayos, magkakasundo tayo dyan.
Gawin na natin ito, salamat.
Oh pare, isang daang dolyar, dolyar.
Oo, hiniling niya sa akin na tumulong at gagawin ko. Pwede akong kumita ng isang daang piso.
Ang tanga mo, dapat mas malaki ang hiningi mo. May pera talaga siya, pare.
Sa palagay mo ba si Ronaldo ay makakapagbigay pa ng pera sa akin?
Eh, parang baliwala lang sa kanya ang isang daan. Sana isang libo, sampung libo, o daang libo ang hiningi mo.
Sige, ngayon nandito tayo sa kakaibang inabandonang gubat at kailangan na nating simulan ang investigasyon natin. Kailangan nating hanapin ang mamahaling kotse ni Ronaldo. Dapat nandito lang iyon kasi tingnan mo, makikita natin ang mga bakas ng gulong. Kita mo na may nagmaneho dito ng ganito. Kaya ngayon, kailangan nating sundan ang daang ito. Kailangan nating simulan ang investigasyon natin at kailangan nating tulungan si Ronaldo na mahanap ang mamahalin niyang kotse. Pagkatapos nun, makakakuha tayo ng malaking respeto mula kay Ronaldo at isang daan.
Slav, ang arte mo pero gawin na natin to, okay?
Kailangan nating sundan ang bakas ng gulong na ito, prinsipe. Oh, doon papunta ang kotse. Para akong detective pero mas magaling pa. Para akong asong panghanap. Asong panghanap? Oo, oo.
Pero sandali, paano kung maligaw tayo sa gubat? Dapat ba nating tingnan ang mapa, tumawag sa pulis, o buksan ang Global Positioning System A?
Ang totoong bloodhound ay kayang hanapin ang isang inabandonang kotse sa isang inabandonang gubat para tulungan si Ronaldo na mahanap ang kanyang mamahaling kotse nang walang kahit ano, gamit lang ang yelo. Mag-ingat ka, tara na. Oo, papalapit na tayo.
Hmm, kakaibang puno. Ay, grabe! Alex, mag-ingat. Anong hinahanap mo? Walang global positioning system.
Oh, wala talagang connection dito.
Wala talaga. Tingnan mo ang puno na ito. Bumagsak na ito. Siguro dahil binangga ng magnanakaw ang puno gamit ang kotse ni Ronaldo. Nagkaroon siya ng bangga dito sa kotse at pagkatapos ay tumayo. Naglakad pa rin siya kahit sira na. Dito siya dumaan. Ay grabe. Ay grabe, ano yon? Ang daming gamit dito. Ito ay isang exhaust system. Natanggal ang piyesa ng sasakyan na to dahil sa impact. Hawakan mo.
Hindi, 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 hindi ito exhaust pipe. Ito ay isang...
Malaking sipol. Siguro. Pero siguradong may mga lason ito sa loob dahil sa gasolina, kaya mas mabuting huwag mo itong ilapit sa bibig mo. Ay grabe, ito ay uniforme ni Cristiano Ronaldo. Ay grabe, itong uniforme ay nasa loob ng kotse. Ah, sige, kailangan ko itong isuot, kailangan ko itong isuot. Ay grabe.
Grabe, ang pawis nito. Pawis, ano?
Ang sinasabi mo, oh.
Ang baho ng amoy.
Ay grabe ang suot ni Sir Pito. Ay grabe, baka mahal ang uniformeng ito. Ah, sige.
Ay, sobrang tagahanga ka talaga.
Grabe, mahal ko si Cristiano. Idol ko si C R seven. Ay grabe, ang bilis ko. Ang lakas ko. Parang ako si Cristiano Ronaldo. Shit. Shit.
Shit!
Mahal ko si Cristiano. Gusto mo ba si Cristiano? Kung oo, huwag kang mag-atubiling isulat sa iyong mga komento. Si Cristiano Ronaldo ang pinakamahusay. Meron pa bang mas magaling kaysa sa kanya, Vlad?
Sandali, si Messi talaga ang sinusuportahan ko.
Ano? Anong sabi mo?
Si Messi ang pinakamahusay!
Hindi, isa kang traidor.
Ah.
Nandadaya ka. Sige na kaibigan, nakalimutan na natin na may misyon tayo. Sa misyon na hanapin ang mahal, inabandona at ninakaw na kotse ni Cristiano Ronaldo. Sa tingin ko ito ang pagpapatuloy ng bakas. Kaya sundan natin ang daan na ito.
Mukhang totoong uniforme ito ni Cristiano Ronaldo. Well, pareho ang kulay nito sa bandila ng Portugal. Amoy tunay na atleta talaga ito. Oh,
Parang isang atleta. Yan!
malupit. Para lang itong luma at kalawangin na tambutso ng balde, hindi naman mahal.
Hindi, hindi, hindi. Maaaring mamahalin ang tambutsong yan, pero nasira nung ninakaw ng lalaki yung bagay na yon. Hinila lang palabas mula sa kotse. Pero,
Dapat ito ay gawa man lang sa ginto. Si Cristiano Ronaldo yan, milyonaryo siya. Hindi ko...
alam, baka tama ka. Sa totoo lang, traidor ka. Sabi mo mas magaling si Messi. Mga tol, comment nyo kung sino mas magaling, Messi o Cristiano Ronaldo.
Si Messi yan.
Hindi si C R Pito yan.
Uy, mga kaibigan, ano yan? Ano yan? May kung ano sa puno. Oh, tingnan nyo, isa pang piyesa ng kotse, ang radiator, cooling system. Tulungan nyo ako. Grabe, sira rin ito mga tol. Sa kasamaang palad, napaka-importanteng piyesa nito. Pero mukhang natanggal din ito matapos pa ang isa pang banggaan. Binangga ng magnanakaw ang kotse isang beses, tapos binangga niya ulit ng pangalawa.
Bakit amoy ng damit mo ito?
Talaga? Oo. Kaya pala radiator ni Cristiano Ronaldo yan. Isa pa yan na nakita ko dito. Mukha siyang sinturon mula sa makina. Masyado nang mataas para sa akin mga pare. Hindi ko makuha yung bagay na yan. Ikaw.
Hindi naman ganun katangkad.
Oo, mas matangkad ka. Kaya subukan mo.
Ako?
Oo, sige na.
Ay, grabe. Bakit ka nandyan, pare?
Tingnan mo, may isa pang bahagi ng nabaling puno. Oh, ipapakita ko sa'yo. Wow, nahanap natin. Grabe. Ha ha! Totoong Cristiano Ronaldo G-Wagon yan! Sobrang mahal niyan! Wow!
Pero Slav, tatlo tayong tumatakbo sa kotse na to. May buo pa pala.
Wala akong pakialam sa tatlo o apat na yan. Gusto ko lang manood.
Slav, may video. Panoorin, wala akong pakialam. O siya, kahit paano.
Ninakaw ko ang kotse ni Ronaldo at kapag naibenta ko to, yayaman ako. Ano yon? Naku!
Oh, mga pare, tama pala si Slav. May isang lalaki, sobrang lasing na lalaki. At siya ang nagmamaneho ng G-Wagon. Lahat malinaw na ngayon. Slav, Slav, anong itang
May tao! May tao! May tao sa loob ng kotse! Tignan mo! May nakaupo doon! Ayun no! Diyos ko, sinabi mo ba yung tungkol sa lasing na magnanakaw? O baka nandyan pa siya?
Oo, kamukha niya talaga yung lalaki sa video.
Kumuha ka ng pamalo! Kunin mo! Kunin mo! Ito, oh! Kunin mo! Ngayon na! Kunin mo! Sige na! Sige na! Oh, hindi ko kailanman!
Kaya, sa totoo lang, oo.
Kaya ngayon, papaluin natin ang taong ito. Ninakaw niya ang G-Wagon ni Ronaldo, kaya kailangan natin siyang paluin.
Pero natatakot ako, Slav. Halika na.
Lumabas ka ng kotse. Teka, ano ba yan?
Ulo ng nakakatakot na mannequin.
Hindi yan pangit na manikin. Si Cristiano Ronaldo yan. Tingnan mo sarili mo.
May fanboy dito.
Itatago ko to. Magandang souvenir to.
Hindi ko akalain na si Cristiano Ronaldo ay may ganon kapangit na mukha.
Baka opisyal na panindayan ni Cristiano Ronaldo. Baka opisyal na panindayan ni Cristiano Ronaldo.
Mukha siyang bust, kaya parang fanboy din yung driver katulad mo. Ibig mong sabihin,
Yung nagnakaw ng kotse niya.
Ikaw ba yung kumuha ng kotse?
Hindi ako. Tingnan mo. Pero totoong Cristiano Ronaldo G-Wagon yan. Oh, nakita mo ba? Binangga ng lalaking to yung puno ng malakas, kaya nasira talaga. Pero tingnan mo, C R seven, ibig sabihin, Cristiano Ronaldo seven, tulad ng nasa uniforme ko. At totoong G-Wagon yan na iniwan sa gubat. Kaya nahanap na natin yung ninakaw na kotse. At ngayon kailangan na natin itong ibalik kay Cristiano Ronaldo. Pero,
Slav, ang luma at kalawangin na nito at sobrang gamit na. Sigurado ka bang kay Cristiano Ronaldo talaga itong G-Wagon?
kita mo, hindi yan bagong G-Wagon, napakabihira niyan, retro na kotse yan. Tingnan mo yung loob, yung manibela, lahat retro. Napaka-unique at napaka-espesyal niyan at sobrang mahal talaga. Lalo na bago pa man nakawin ng lalaki lahat ng gamit dito. Sa tingin ko, ninakaw ng magnanakaw na to lahat ng mga bagay na to kasi gusto niyang yumaman, gusto niyang magkapera, gusto niyang ibenta yung orihinal na G-Wagon ni Cristiano Ronaldo.
Teka, teka, tumigil ka.
Grabe. Ang pera. Grabe, pera yon ni Cristiano Ronaldo. Grabe. Sampung libong dolyar, tatlumpung libong dolyar. Grabe. Sinabi mo.
Malaki talaga ang pera niyan. Hindi, hindi, yan ay...
Kay Cristiano Ronaldo yan. Kay Cristiano Ronaldo yan. Anong gagawin natin? Dapat ba nating itago ang perang ito o ibalik kay Cristiano? Isulat sa mga komento. Grabe, ang daming pera. Si Cristiano Ronaldo ay isang napakayamang tao at meron siyang ganitong retro na kotse. Ito ay orihinal na G-Wagon. Napakatanda na nitong bagay na ito. Grabe, tingnan mo. Oh, sira-sira na ito ngayon dahil masama ang pagmamaneho ng magnanakaw. Bakit ba siya ganun kasama magmaneho? Ang labo talaga.
Lasing siya.
Paano mo nasabi? Ano tingin mo?
Nakita ko yon sa video at sa totoo lang, habang papunta ako, may nakita akong ilang bote, mga bote ng alak.
Mga bote ng alak.
Sa tingin ko, vodka yon.
Ipakita mo sa akin.
Sumunod ka sa akin.
Sumunod ka. Oo, may mga bote. May alak, Diyos ko. Kaya ang magnanakaw na ito, ninakaw niya lahat ng gamit. Hayaan mo na, masama ang alak. Hindi umiinom ng alak ang mga atleta. Mga atleta may kalokohan.
Hindi ako umiinom ng alak.
Itong tanga na to, sinira niya yung G-Wagon, ang astig at ang ganda pa naman nun. Kailangan nating paandarin to at ibalik kay Ronaldo.
Teka, sandali. Siguro dapat tawagan na lang natin si Ronaldo at sabihin sa kanya na nahanap na natin yung kotse at umalis na lang tayo sa gubat. Hindi.
Hindi, paandarin ko na lang at aalis tayo sa gubat gamit ang G-Wagon ni Ronaldo.
Ano?
Wow, grabe, Louis Vuitton na bag yan. Napakamahal ng bag na yan. Akala nila aabot ng dalawampu't limang libong dolyar ang presyo niyan.
Parang bag lang ng lola ko yan, hindi ba?
Hindi! Kay Cristiano Ronaldo yan. Baka dito niya nilalagay ang uniforme niya. Tignan natin kung anong laman nito, oh.
Akin.
Naku, grabe. Gusto ko subukan yan. Sige, gawin mo.
Suot mo ba yan? Anong ginagawa mo?
Isa para sa'yo, isa sa akin. Ayos?
Sige, oh.
Oh, ginawa ko yun. Iyan ang sukat ko.
Kaya tunay akong Kristiyano.
Tagahanga ako ni Ronaldo. Ngayon, akin na ang pares ng sapatos na ito. Iyan ang orihinal na sapatos. Pero sige, may misyon pa rin tayo. Kailangan nating mapaandar at mapatakbo ito. Buksan natin ang hood ng kotse. Ikaw, kaya mo.
Kaya mo gawin.
Oh, profesional ako. Pasensya na, Cristiano. Para doon. Kailangan nating hanapin ang taong gumawa nun. Kailangan natin siyang parusahan.
Anong gagawin mo sa kanya? Ako.
Gagawin ko, papaluin ko siya. Pasensya na. Sige, buksan natin ang hood ng kotse. Oh. Wow. Oo, oo. Nandito ang baterya. Pwede kong subukang paandarin ito. Kapag nahanap natin ang susi, mapapagana natin ang kotse.
Wow!
Grabe, ginto yan.
Football.
Sapatos! Napaka-espesyal ng tropeyo na ito na meron si Ronaldo. Ang gintong sapatos na nakita natin dati pero mas makinang.
Tunay!
Ano yon?
Meron ka na ngang ilang pares ng sapatos. Hoy!
Ano?
Anong ginagawa mo? Diyos ko, anong ginawa mo? Ayos lang, sapatos lang yan, hindi yan. Sapatos, tropeyo yan. Napakamahal na parangal yan.
Hoy, tumigil ka! Tigil! Ay, ano yon? Cristiano Ronaldo!
Ay grabe, mag-ingat ka!
Yan ay...
Tropeyo ni Ronaldo. Ibalik mo yan. Diyos ko, ang gintong sapatos. Kailangan pa nating ayusin ang kotse at paandarin ito.
Kailangan mo ba ng tulong ko? Hindi pwede.
Ligtas ka. Sa totoo, hindi ko agad mapapaandar ito. Pwede kong subukang ayusin ito. Nakikita mo ba kung ano ang nakita ko dito? May mga logo o pati ang susi. Ang susi. Ang A M G na tanda para maibalik natin ito. Sisimulan ko na at dadalhin kay Ronaldo. Kasi mahal ko si Ronaldo.
Pero legal ba na magmaneho ng hindi mo kotse kundi kotse ng iba?
Oo, hindi.
May lisensya ka ba sa'yo? Ay, wow.
Ah, may problema sa gasolina.
Kaya hindi ito mag-start.
May mga problema siguro sa pump, sa fuel pump. Oo, ngayon hindi na siya nag-start. Oo, may malaking kahon na gawa sa kahoy dito. Tingnan natin kung ano ang laman.
Sa loob mukhang may mga gamit militar.
Kahon, hindi ko alam. Baka ito rin ay ninakaw kay Ronaldo. Oo, ayan ang mga gamit, mga tools at spare parts. Kaya magagamit ko to para ayusin ang kotse. Bukod pa dyan, gamit lahat ng mga ito, pwede nating ma-restore ng buo ang kotse na to. Sige.
Totoo bang mekaniko ka ng kotse?
Oo, yan trabaho ko. Kailangan ko lang ng konting oras. Aayusin ko na ang kotse.
Bakit ang tagal mo? Pagod na ako.
Oo, may totoong problema sa fuel pump. Ang daming alikabok at kalawang kahit saan, may langis pa sa loob kaya ngayon. Malapit na matapos. Sige na, sige na. Wow.
Wow!
Nako!
Anong ginagawa mo? Iyan ay isang...
C R pitong kotse. Napakamahal niyan.
Wala akong pakialam kay C R seven o Cristiano Ronaldo. Tumahimik ka!
Tumahimik ka! Astig si Cristiano Ronaldo!
Mas astig si Messi.
Tumahimik ka!
Oo, sige. Balik tayo sa syudad. Ayos ba? Umupo ka. Alis na tayo sa gubat na to. Nakita namin ang iniwang kotse ni Cristiano Ronaldo. At ngayon, ibabalik na namin ito kay Cristiano Ronaldo. Ang ganda at unique ng G-Wagon na yan. Tara, sakyan natin. Tara na! Oh, sobrang gulo dito. Yung lalaking nagnakaw nito ay baliw, pero hindi kasing baliw mo. Hindi ako baliw. Subukan natin ito, ayos? Gumana mga tol! Ay grabe! Tara na! Panahon ng ibalik ang disc jockey wagon. Tara na! Oy, mag-ingat ka sa puno. Nako, anong ginagawa mo? Pasensya na tungkol sa puno. Hindi! Slav, ihatid mo akong ligtas sa bahay. Walang galos. Oh, ayos lang. Ayos lang ang lahat. Kaya, minamaneho namin itong kakaibang G-Wagon dito sa gubat ng Abaddon at ngayon pupunta kami sa syudad at ibabalik na namin siya. Tara na! Tara na! Wow! Diyos ko! Mag-ingat ka! Ang astig nito! Grabe! Dinala namin itong G-Wagon mula sa masamang gubat papunta sa syudad. Ngayon, dalhin na natin ito sa bus natin. Hugasan natin at subukan nating ayusin para magmukha ulit itong bago. Tara na!
Maligayang pagdating sa base ko, dito ko iniimbak lahat ng mga kakaiba at magaganda kong sasakyan. At mga kaibigan, kung nanonood pa rin kayo ng video na ito, bakit hindi kayo mag-subscribe? Pangarap ko talagang maabot ang limang milyong subscribers. Kaya pakiusap, mag-subscribe kayo. Napakahalaga nito para sa akin. Kung mahal mo si Ronaldo gaya ko, mag-subscribe ka na ngayon. Simulan na natin ang car wash at ang restoration. Talagang nahanap natin ang totoong Cristiano Ronaldo G-Wagon. Napaka-eksklusibo at napakamahal na sasakyan. Pero sa ngayon, hindi ito mukhang premium na kotse. Gamitin natin ang mga teknik ko at simulan na natin ang restoration. Una sa lahat, kailangan muna natin itong hugasan. Slav, ano bang ginagawa mo? Tinetesting ko lang ang car wash. Sa tingin ko, kailangan pa itong palakasin. Naligo na ako sa bahay, hindi ko na kailangan maligo ulit. Ngayon, pwede na nating hugasan at gawing malinis at maganda ang sasakyan. Tama na, Pap. Laktawan mo na ang parteng yan. Tingnan mo. Salamat, salamat sa oras mo. Kaya oras na para maglagay ng sabon, magiging napakaganda at maayos nito at gagawing sobrang linis ang G-Wagon na ito. Pero Alex, napakadelikado ng solvent na ito, kaya mas mabuting huwag mo itong hawakan, okay? Hindi ako naniniwala, sabon lang yan. Kailangan kong maghugas ng kamay. Sige, subukan natin. Sabi ko na sa'yo. Ano? Sabi ko na sa'yo, huwag mong hawakan. Punta ka sa banyo, punta ka sa banyo, punta ka na sa banyo ngayon. Sabi ko na sa'yo, huwag mong hawakan yung bagay na yon. Kaya simulan na natin ang paglalaba. Wow, ang ganda. Ngayon, kailangan lang natin ng ilang minuto para gumana ito. Pagkatapos ay magiging sobrang linis at kintab na. Lumipas ang dalawang oras. Alex, halika rito. May ipapagawa ako sa'yo. Ayoko, ayoko. Kailangan mong kunin ang asul na isa at simulan na nating maghugas para maging sobrang linis ng kotse ni Ronaldo. Hugasan mo ng maayos at linisin ng maganda.
Sinusulit.
Ako. Sige na, sige na. Tuloy lang sa pagtatrabaho. Tuloy lang sa pagtatrabaho.
Maganda ang nagawa natin. Ngayon panahon na para sa huling linis. Kailangan pa natin ng dagdag tubig. Handa na ito. Voila! Handa na ito mga pare. Kaya ginawa ko itong C R seven G-Wagon na malinis at maayos. At mukhang ayos naman.
Pero Slav, tingnan mo, marami pa ring problema. Kalawangin pa rin at parang may mga butas ng bala.
Tama ka, tama ka. Marami pang kailangan gawin. Kaya nasira ng husto ng siyeve ang G-Wagon na ito. Oo, pero kaya kong ayusin ito. Kaya kong ibalik ito ng buo. Ipapakita ko sa'yo ang isang bagay. Tara, so guys, tingnan nyo kung gaano karaming gamit ang meron tayo dito, lahat ng ito. Mga spare parts para sa iba't ibang sasakyan. Oo, kita mo. Buapat na raan, anim na tatlo, ito ay isang G-Wagon. Buksan natin ito at ipapakita ko sa inyo lahat ito ay brand new. Ito ay isang fender na parte para ikabit sa isang G-Wagon. Ito ay brand new. Meron din akong mga bumper at ilang brand new na coat. Maraming gamit kaya mahirap ito ma-restore ng buo. Kita nyo, maraming problema. Itong bahagi na ito ay halos sira na talaga. Puro kalawang na lang. Wala nang natira. Kaya pwede na nating tanggalin ang bahaging ito. At mag-i-install tayo ng bago. Parang ganun. Ilalagay natin dito ang mga bagong ilaw ng kotse. At magiging mukhang bago ulit ang G-Wagon na ito. Humingi tayo ng permiso kay Ronaldo para gawin yon. Sige.
Oh, syempre.
Oh, tingnan mo. Tinatawagan niya ulit ako, kaya sagutin natin ang tawag. Sige, si Cristiano Ronaldo ito. Hello, pare. Hello.
Hello, Slav. Nahanap mo na ba ang kotse ko?
Oo, dinala ko na. Nahanap ko na. Nasa harap ko na ngayon kaya...
Kumusta ang kondisyon? Ayos lang ba ito?
Hindi, hindi ito ayos. Sira na ito. Sayang oh.
Kaya mo ba itong ayusin?
Oo, kaya kong ayusin ito. Kaya kong ibalik ito ng buo. Kumpleto ako sa lahat ng kailangang pyesa.
Alam ko namang negosyante ka. Uh, magkano?
Sige, ah, gusto kong bayaran mo ako. Dalawang daang dolyar.
Ayos, kasunduan na yan.
Magandang kasunduan yan. Aayusin ko ito ng buo. Salamat, Cristiano. Kaya mga kaibigan, siya ang nagdala sa akin para ayusin ito at babayaran din niya ako ng dalawang daang dolyar. Kaya aalamin natin kung ano ang naging problema sa iyo.
Pwede sanang humingi ng isang milyon kung talagang kay Cristiano Ronaldo ang kotse.
Tumahimik ka, si Cristiano Ronaldo ang paborito kong manlalaro ng football at kaibigan ko siya kaya pwede kong ayusin ang kotse niya. At kung gusto mong makita yon, Abutin natin ng dalawampung libong likes ang video na ito at ipapakita ko sa inyo kung paano magiging bago ulit ang lumang kalawangin na G-Wagon na ito dahil kumpleto ako sa mga pyesa at lahat ng kakailanganing kasanayan. Kung gusto mong makita yon, i-like mo na at mag-iwan ng maraming komento at huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang video na ito. Sana nag-enjoy kayo sa video na ito at salamat sa panonood. Ako nga pala si Lab at heto na.
Alex, poser ka lang eh, hindi ba?
Hindi, fan ako ni Cristiano Ronaldo. Salamat sa panonood. Paalam!